Alright, so alam na alam ng pambansang traidor na sister ng Pilipinas na si Imee Manggagamit na galit ang taong bayan sa kanila, lalong-lalo na sa kanyang little bro na Ngagva. Kaya nga mas pinili nito na tumakbong independent sa senatorial election next year. And nabanggit pa niya na parang para daw wala nang magtampo sa kanyang kaibigan or magalit sa kanyang kapatid. Mas pinili na lang nitong si Imee Manggagamit na tumakbo mag-isa. Alam mo, Imee, kahit na anong gawin mo, ekis ka na sa taong bayan. Kung meron mang unang-unang nanloko sa mga Pilipino, ikaw yun. Kasi alam na alam mo na bangag ang kapatid mo. Pero pinatakbo mo. Niloko mo hindi lang si Sara, hindi lang ang mga Duterte, kundi niloko mo ang buong Pilipinas. Wala ka konsensya. Alam mong nagbabangag yung kapatid mo. Alam mong bangag din ang asawa at mga anak niya. Bakit mo pinatakbo yan? Anong motibo mo? Diba kung meron man tunay na manloloko dito, bukod sa kapatid mong hayop at adik, ikaw yon. Walang kapatawaran ang ginawa mong panloloko sa bansa. Walang kapatawaran ang ginawa mong panloloko sa aming lahat. Tingnan mo nangyari sa Pilipinas, nagkakagulo-gulo na. Halos maubos na, halos malumpo na ang Pilipinas. Dahil sa kakanakaw mayat maya ng kapatid mo at ng mga kakampi niya. Kasalanan mo lahat ito, Imee. Kaya tandaan mo, zero vote ka. Matatalo ka na. Wala ka na pag-asang manalo. Kahit nga dumikit ka pa kay Sara ulit eh. Or kahit na i-endorso ka ni Sara or ni PRRD, hindi ka na namin iboboto. Ngayon pa ba? Alam na namin ang likaw ng bituka mo. Adik ang kapatid mo pero pinatakbo mo. Anong motibo nyo? Putang inang yan. Ang bangag na administrasyon na ito ay wala naman talagang planong maganda para sa bayan. Wala itong plano para sa ating mga Pilipino. Dumating ang bagyong si Enteng. Finact-check ng Diyos yung flood control project na sinasabi mo. Pero lumusot ka pa rin. Katwiran mo, binangga ng barko yung flood control project mong hayop ka. Pangalawa, dumating si Carina. Dapat lesson learned. At least 2 to 3 days naghanda ka na para sa mga tulong na ipapadala mo para sa mga masasalanta o nasalanta ng Bagyong Carina. Pero wala ka pa rin ginawa. Nangatwiran ka na ng mga hayop ka na kesyo malakas ang hangin. Okay. So hindi pa rin pinansin yung kawalanghiyaan mo sa flood control project na yan.
At ngayon, si Kristine nandito, matindi pa sa matindi. Halos buong Pilipinas yata bumaha, ewan ko sa'yo. Tapos, hindi ka pa rin prepare? Wala ka pa rin natutunang lesson doon sa dalawang bagyong dumaan sa Pilipinas? Hindi ka pa rin nakapaghanda? Ang sasabihin mo ngayon, ang sasabihin mo na lang ngayon is ano? Anong gagawin natin? Putang ina mo, wala ka nang gagawin. Magre-resign ka na lang. Yun na lang ang magagawa mo para sa mga Pilipinong hayop ka, mag-resign ka na lang. Yun na lang gagawin mo, wala na iba, leche. Putang ina, nakakainit ng ulo to. Pwede ba, Kamara? I think it's about time. Senado, imbestigahan itong flood control project ni BBM. Sa ano nga lang ha, sa Bicol alone, according kay Senator Joel Villanueva. Bicol region alone umabot ng 62 billion. 2 years ito ha, 2023 and 2024. 60, 61 billion mahigit ang naging pondo para sa flood control project ng Bicol. Pero putang ina, nakita niyo yung Bicol ako ni itsura. Halos wala nang matapakang lupa. Halos wala nang bahay, lahat ng tao nasa bubong na. Putang ina niyan. So tinatanong mo, BBM, anong gagawin mo? Wala kang gagawin, magre-resign ka na lang. Okay? Good luck to you. So, sabi ni President Bangag, we are stable. The government is functioning, although maraming maingay, pero ingay lang naman daw iyon. Bangag, how can you say that the government is functioning if you, as a president of the Philippines, is a non-function leader? You, as a leader, is not functioning. Palagi kang tulog. Hindi ka nga mahagilap eh. Ang palaging nasa media is yung pinsan mo magnanakaw. But you, as a president, bihira ka lang namin makita. Okay? Pag nagbigay ka ba ng statement, sablay pa. Wala kang alam. Tapos bubudulin mo na naman kami that the government is functioning. May gulay. Wala kang ginawa kundi mambudol ng mambudol ng mambudol ng mga Pilipino. Sa dami ng gulong kinasasangkutan ng gobyernong ito. Dahil wala kayong ginawa kundi magnakaw na magnakaw na magnakaw na magnakaw, putang ina kayo. Di ba? Saan nagpa-function ang government? Sa korupsyon. Okay? Sa pagnanakaw.
Bilang ang functioning. Pero the government itself, it's not functioning. Hindi magkakaroon ng ganitong gulo or hindi mag-iingay ang taong bayan sa galit, sa putang inang administrasyon mo, bangag, kung talagang functioning ang gobyerno mo. So, dinalaw ni Ngagva ang tatay niya sa libingan ng mga bayani kahapon, araw ng mga patay. Alam mo, sa totoo lang, ano kayang nasa isip mo habang nandun ka sa puntod ng tatay mo? Naiisip mo kaya na si PRRD lang ang nakapagpalibing sa tatay mo dyan? Remember, nung 1993, pinayagan ni dating Pangulong Ramos na maibalik sa Pilipinas ang labi ng tatay mo. Pero hindi ito pinayagang mailibing sa libing ng mga bayani. Kaya nga ang tatay mo, di ba, nasa Ilocos, ilang dekadang nandun yan nakadisplay. Hindi nyo mailibing-libing kahit sa mga private cemetery, sa kabila ng napakarami nyong kwarta, hindi nyo maipalibing ang tatay nyo kahit sa mga private cemetery because, according kay Imee Marcos, pangarap ng tatay nyo at binilin sa inyo ng tatay nyo na ilibing siya sa libingan ng mga bayani. Ilang pangulong lumipas? Ramos, Erap, Gloria, PNoy, of course, understood na yan, ano? Diba? It was only President Duterte ang nagbigay ng katuparan sa pangarap ng tatay mo, bangag. Naalala mo pa kaya? Hindi ko maintindihan kung bakit sa kabila ng edad ni PRRD na ilang buwan na lang, mag-o-80 na yan. 79 years old si PRRD. Sa March, ilang buwan na lang mula ngayon, 80 na yan. Hindi ko alam kung anong hinahabol mo at bakit ganyan na ganyan na lang ang kagustuhan yung ipin down ang mga Duterte. Sa totoo lang, nung ginawa ni Duterte, yung ginawa niya sa pamilya niyo, hindi naman siya humingi ng kapalit. Ni hindi nga sinusumbat ni President Duterte yan sa inyo, na kung hindi dahil sa kanya, wala dyan ang tatay mo. Hindi niya sinusumbat sa inyo. Pero sana naman ano, bilang Pilipino, yung ating kaugalian na pagtanaw ng utang na loob, sana meron kang hayop ka. Again ha, huwag niyo isumbat, utang na loob, utang na loob. Ugali ng mga Pilipino yan. Ang mga Pilipino na may mabuting puso ay tumatanaw ng utang na loob bilang kabayaran sa kabutihang nagawa sa kanila ng isang tao. Ganyan tayong mga Pilipino. Pero dahil nga bangag ka, wala sa'yo ang katangian ng isang mabuting Pinoy. Ganun lang kasimple yan. Sana maisip mo, no? Yung tatay mo nandyan na dahil lang kay PRRD. Dahil lang kay PRRD. So, dapat lang sabihin mo, thank you. So, hello, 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 hello. Naalala niyo ba yung PACC? That's a Presidential Anti-Corruption Commission na itinatag ni PRRD nung panahon ng administration niya na pinamunuan naman ni Greco Belgica. Naalala niyo ba yan? So, noong pagkaupong pagkaupo nitong si Ngagva, Executive number 1, binuwag niya, chinugi niya yung PACC or Presidential Anti-Corruption Commission na itinatag ni Pangulong Duterte nung panahon niya. So, ngayon, nare-realize na natin na kaya naman pala corrupt all you can. Yung palang PACC o yung komisyon na para mag-imbestiga sa mga corruption ng mga politiko is binuwag agad-agad ni Ngagva. Siguro naisip niya na magiging hadlang sa kanyang asawang si Kokak at saka sa pinsan niyang si Tambaloslos ang PACC. Kaya kailangan talaga itong buwagin agad-agad. Nakakaloka. Can you imagine? Kasi nung panahon na binuwag ito ni Bangag, hindi ako masyadong nag-worry because hindi ko naman din alam na hayop pala talaga pagdating sa nakawan ang asawa niyang bilat at ang kanyang pinsang si Tambaloslos. Can you imagine? Kaya pala ito yung unang-unang tinanggal, executive number 1. Buwagin ang PACC. <laughs> Oh my gulay. What the fuck? O now, alam nyo na. Ngayon, bumalik na ba sa alaala nyo yung PACC ni Pangulong Duterte? Yun man pala, yun na agad unang tinarget ni Ngagba. <laughs> Buwagin ng PACC. <laughs> What the fuck? Kakaloka.
So, ang reyna ng mga mandarambong noong panahon ni PNoy ay pinakawalan na ng administrasyon ngayon. <laughs> Nakakaloka. Ito pala yung pinangako ni Bangag na unity and continuity. Hindi naman kasi nilinaw na continuity and unity pala <laughs> na sinasabi ni Bangag is yung sa dilawan naman pala. <laughs> Kaya naman pala nakikipag-collab, nakikipag-alyansa na ang pulangaw na ito sa mga dilaw. Sa NPA, ganon. Diba? Nakita mo naman ang mga nalik sa drogation ng panahon ni PRRD, lahat nakalabas na rin.
As a matter of fact, nagtatakbuhan ng posisyon sa gobyerno. Remember Jed Mabilog? Yung ang bahay niya, ang wallpaper is puro kwarta, may gulay. Drug protector ito. Hinahunting ito ni President Duterte nung panahon niya, nagtago sa Amerika. Pero dahil nga si Pangulong Bangag na ngayon, <laughs> bumalik na ng Pilipinas si Bilog. Si Mabilog. Tapos ayun, tatakbong mayor sa Iloilo. <laughs> Si Kerwin Espinosa, ang self-confessed drug lord ng Leyte, ay pinakawalan na din. Di ba? Sila De Lima, <laughs> ganyan. Ngayon naman si Janet Napoles, lalabas na rin. So tuloy-tuloy na ba ang pag-unite ng mga buwayang ito? Sama-sama na naman kayo ngayon. So, ang saya niyan. <laughs> Dire-diretso ang pangungurap nyo. Ano-ano na naman kaya mga project ang gagawin ng mga ito? Sandamakmak na kulimbat na naman ang gagawin ng mga taong ito. Oh my gulay, kakaloka. Tamba! So, andyan lang yung leading lady. <laughs> Si Janet Napoles. Oh my gulay. Continuity, unity. Ito na, nangyayari na. <laughs> Salamat, Bangag. Salamat. <laughs>
Good morning! So, malakas daw ang bagyo ngayon sa Bicol. But don't you worry, because nung 2023, pinondohan yan ni Bangag ng 9.4 billion. Billion ito ha. So, napakalaking proyekto ang ginawa ni Bangag para sa probinsya nyo dyan sa Bicol. Kaya huwag kayong mag-alala, hindi kayo matatalo ng malakas na bagyo na yan. Nandiyan ang flood control project ni BBM. Now, ulitin ko ha, 9.4 billion ito. So,
Hindi ko alam kung matatawa ba ako or matatakot ako sa galawan ng administrasyon na ito. Remember nung panahon ni PRRD, yung mga involved sa drogation ay nagtataguan. Pero sa panahon ni Bangag, isa-isa na silang naglalabasan at ang mas matindi rito, tatakbo pa para sa posisyon sa gobyerno. Remember Kerwin Espinosa, yung anak ng mayor ng Albuera, Leyte? Si Kerwin Espinosa ay isang self-confessed drug dealer nung panahon ni PRRD. Nagtago ito at sa kasamang palad ay nahuli din. Kaya lang nung panahon nitong si Bangag, itong administrasyon na Bangag, pinalaya si Kerwin Espinosa. Because according to this administration, wala raw sapat na dahilan, walang sapat na ebidensya or malakas na ebidensya para mapatunayan na itong si Kerwin Espinosa ay isang pusher or drug syndicate.
Hindi ko maintindihan bakit ganun ang nangyari. Samantalang Kerwin Espinosa is a self-confessed drug dealer. So papaanong nangyaring pinakawalan ito dahil kulang di umano sa ebidensya? At ang mas masakit pa, tatakbo siya ngayon bilang mayor ng Albuera Leyte kapalit ng kanyang namayapang ama. Ang tatay nito ay napatay during war on drugs ni PRRD. At ito na nga, tatakbong mayor itong si Kerwin. May gulay. Leyte, good luck sa inyo. Meron akong nakikita na kapag nanalo itong si Kerwin Espinosa, malamang-lamang bababa na ang presyo ng droga sa lugar nyo. Or baka while campaigning, baka meron siyang free singhot. Okay? Or baka mas mauna pa nga bumaba ang asin. Ang asin nitong si Kerwin kaysa sa bigas. Iba talaga pag mag-classmate, ano? Iba talaga, good luck. <laughs> Good luck sa inyo dyan sa Leyte May Gulay. Pag-isipan niyong mabuti kung iboboto niyo ba itong taong ito. Talagang tama si Pulong Duterte. Isinisulong ni Pulong na magkaroon ng drug test sa mga opisyal ng gobyerno. Or at least yung mga tatakbo, kailangan maging requirement ang drug test bago ka mag-file ng COC. Pero sa kaso nga nito, nag-file na ng Certificate of Candidacy si Kerwin Espinosa May Gulay. Isa itong self-confessed drug dealer. Inuulit ko lang. So good luck sa mga addictus, Benedictus yan sa Leyte. <laughs> Napakaswerte nyo dahil hindi lang basta-basta babaha ng drogation, mabibilaukan pa kayo sa dami ng drogation na babagsak sa inyo. Babagyo, babaha ng drogation sa lugar nyo. Good luck to you. May gulay, anong klaseng administrasyon to? <laughs> Anong klaseng administrasyon to? May gulay. Oh my God! Ang mga buwaya sa House of Reptiles talagang ibang klase. Despite of the fact na kinlear na ng COA na maayos ang pagkakaliquidate ng confidential funds ni VP Sara, patuloy pa rin ang ginagawa niyong pag-iingay tungkol sa issue na ito. Well, hindi naman natin masisi because sinalaksakan ng sandamakmak na kwarta ni Tamba ang bunganga at puwet ng mga buwayang ito. Tataka lang ako, putang ina, yung 1.4 billion a day na ginastos para sa flood control project ni BBM Bangag, ni Da Junior, wala naman kayong satsat. Lahat kayo, tikom ang mga bunganga nyo. Umubos ito ng almost 500 billion for a year.
Isang taon lang ang pinag-uusapan dito. Umubos ito ng almost 500 billion. Ang nakakaloka dito, wala naman palang flood control project. Kung meron man, sabi ng DPWH, pachi-pachi lang. Eh putang ina, ba't hindi kayo nag-iingay tungkol dyan? Kung talagang para sa Pilipino kayo, ba't hindi nyo binubusisi yan? Mga punyetang buwayang to, alam na alam naman namin na bayaran kayo. Kaya pwede ba? Medyo nipisan nyo naman yung mga mukha nyo. Hanggang dito kasi umaabot na. Putang inang kakapal.